Alas tres. Sa Panglao Silang Residences, isang modernong palapag sa syudad ng Malaya, si Elias Banal, dalawampu't isang taong gulang, payat at mataas, nakasalamin, ay nakatingin sa labas ng bintana. Ang kanyang pagiging mahusay mag-aaral ay nawala ng saysay sa harap ng kanyang lubos na balisa at pag-aalinlangan. Dama niya ang lamig na tumatagos mula sa sementong pader, at ang masangsang na amoy ng matabang ihi na tila humahalo sa air conditioning. Hindi ito galing sa labas, galing ito sa presensya. Isang kapre. O tikbalang. Ang condo unit, na tila santuwaryo ng kasalukuyan, ay naging sentro ng teritoryal na labanan. Simula nang maranasan niya ang di pangkaraniwang paalam mula sa espiritu ni Elisa, ang kanyang matalik na kaibigan, laging balisa si Elias. Hindi na lamang ito usapin ng pagkawala, kundi usapin ng agresyon na nagmumula sa lupaing tinayuan ng matayog na gusali. Ang pangamba ay humahantong sa pisikal na panggugulo. Ang ingay ng hangin sa mataas na palapag ay tila nagbigay daan sa ibang tunog, isang kaluskos na napakalaki para maging daga o ibon. Sumunod ang matinding pagkalampag. Bug! Ang pagkalampag sa bintana ay hindi tunog ng hangin o bato, tunog ito ng malaki, mabigat na palad na humahampas sa salamin, sapat para manginig ang frame at sumayaw ang mga anino sa kisam. Mula sa kanyang kinaroroonan, kitang-kita ni Elias ang isang bahagyang anino na humaharang sa liwanag ng buwan. Ang nilalang ay nakatayo sa labas, tila nasa isang invisible na plataporma, pinagmamasdan siya. Wala kang makukuha, bulong ni Elias, nakatingin sa kanyang refleksyon, na tila may malaking bagay na nakatayo sa likuran nito. Nagsimulang magsigawan ang mga pusa sa kalye, at narinig niya ang mahinang ungol mula sa katabing unit. Ang bintana ay nagingay. Ang salamin ay umuungol, nagbabantang mabasag. Napakita ng malaking bahagi ng katawan ng nilalang sa salamin, ngunit hindi ito nakita ng buo. Ang amoy ng ihi ay lalong naging matindi, sumasakal sa hangin. Elias threw himself sa lupa, ang kanyang puso ay pumipintig ng kasing bilis ng pagkalampag. Ang pangontra na selyo, mga papel na may nakasulat na orasyon na ipinaskil niya at ng kanyang kasama sa gilid ng bintana, ay nanginginig. Ang mga selyong ito ang simbolo ng kanilang desperadong pagtatanggol laban sa teritoryal na nilalang. Ito ang rurok ng supernatural na agresyon sa dalawang libo at dalawampu't apat. Ang nilalang ay galit na hindi ito makapasok sa teritoryo na dating sa kanila. Pagkatapos ng limang minutong brutal na pagkalampag, ang ingay ay unti-unting humina, napalitan ng malalim, nagngangalit na paghinga na parang usok ng tabako. Ang kapre ay umalis. Ligtas si Elias sa ngayon. Malayo sa pilit na kapayapaan ng mga lungsod, sa liblib na bayan ng Manguina, walang moderno ang makakapigil sa mga sinaunang kasunduan. Si Crisanto Palma, tatlumpu't limang taong gulang, katamtaman ang taas, may balbas na tinutubuan ng uban, tahimik at masinop sa trabaho, ay lumabas sa kanyang kwarto sa motel na pag-aari ni Madam Sonia. Hindi siya nagtangkang magtanong, kundi sumunod lang.
Ang alas tres dito ay hindi oras ng pag-atake, kundi oras ng pag-aalay. Ang bayan ng Manguina ay pinamamahalaan ng isang uri ng terorismo na tinatanggap ng mga tao. Ang motel ay nakatayo sa isang lupaing tila ayaw yumakap sa sibilisasyon, isang teritoryo na pinamamahalaan ng isang sinaunang nilalang. Ang lupa ay may matinding aura, na parang laging basa at malamig, kahit sa kainitan ng tag-araw. Naroon si Crisanto upang saksihan at tulungan ang kanyang amo sa isang lingguhang ritual. Sa gitna ng luntiang bakuran, sa ilalim ng isang matandang balit na sinasabing tahanan ng engkanto, o di kaya'y isang mas matinding nilalang, nakita ni Crisanto ang pagtuklas sa lihim na ritual. Nakaluhod si Madam Sonia, ang kanyang mukha ay seryoso at walang emosyon, habang nakalagay sa harap niya ang isang kahoy na lalagyan. Sa loob nito, naroon ang isang hilaw na ulo ng baboy, sariwa at duguan, ang mga mata nito ay nakatingin sa kawalan. Ang amoy ay mabigat, matamis, at nakakasulasok. Ito ang aming bahagi sa kasunduan, mariing wika ni Madam Sonia, ang boses ay parang bulong ngunit puno ng otoridad, na tila kinakausap niya ang isang taong nakatayo sa kanyang tabi, ngunit walang ibang naroroon maliban kay Crisanto. Ang lupa ay sayo. Ang aming negosyo ay lalago, kapalit ng patuloy na respeto at pagpapakain. Nagtaas siya ng kanyang kamay, at nakita ni Crisanto ang mga kakaibang marka sa kanyang pulso, na tila sinunog. Tiningnan ni Crisanto ang balit. Wala siyang nakita. Ngunit ramdam niya ang paggalaw ng hangin, ang bigat ng isang mataas na nilalang na nagmamasid, kumukuha ng enerhiya mula sa sariwang dugo. Ang nilalang na ito, ang dambuhalang nilalang na nagmamayari ng lupa, ay hindi nangangailangan ng pananakot, nangangailangan ito ng pagsunod. Si Crisanto ay nanatiling tahimik, ang kanyang sarili ay naging masinop at matyaga hindi lamang dahil sa trabaho kundi dahil sa matinding takot. Alam niyang siya ay nagtatrabaho hindi lamang para sa kanyang amo, kundi para sa nilalang. Ito ay isang entity na hindi pumapatay para sa galit, kundi pumapatay para sa negosyo, nagpapahintulot ng paglago kapalit ng sakripisyo. Ang lihim na ritual ay natapos sa pagdarasal ni Madam Sonia ng mga salitang hindi Tagalog, hindi Espanyol, mga salitang tila kinuha sa pinakamatandang lupa ng Pilipinas. Ang kanyang papel ay tiyakin na walang sinuman ang makakaistorbo sa alay at maglinis ng katas ng dugo pagkatapos. Sa syudad ng Malaya, ang takot ay galing sa itaas, habang sa Manguina, ito ay galing sa ilalim. Ngunit may isa pang uri ng terorismo na nangyayari tuwing alas tres, ang terorismo ng mga kasalanan ng tao na hinahabol ng mga patay. Sa isang malayong baryo sa Laguna, ang alas tres ay may ibang anyo ng pangingilabot. Dito, ang kasamaan ay gawa ng tao, ngunit pinalakas ng espiritual na gulo. Si Lito, na noon ay musmos pa lamang, ay hindi sinasadyang naging kasangkapan sa isang krimen.
Ang laman ng kahon ay ang naghatid ng bangungot kay Lito. Isang simpleng kahon na itinago niya sa ilalim ng kanyang kama, hindi niya alam na naglalaman pala ito ng pinutol na labi ng tao. Tuwing alas tres, hindi lang siya nagigising, pinipilit siyang bumangon ng isang malamig na presensya na may kasamang matinding lansa ng dugo at lupa. Ang multo na sumusunod kay Lito ay hindi nilalang ng kagubatan o engkanto. Ito ay ang biktima ng krimen na gumamit sa kanya, ang musmos, bilang kasangkapan. Ang kanyang pagbangon tuwing madaling araw ay naging koneksyon sa mundong patay, ang kanyang kwarto ay naging isang madilim na portal kung saan ang kaluluwa ay naghahanap ng katarungan o di kaya'y simpleng paghihiganti. Si Lito ay nagdusa sa loob ng maraming taon, ang kanyang bangungot ay nagsilbing portal para sa mga paghihiganti. Sa kabilang dako, ang kwento ni Sendong mula sa Quezon ay nagpapakita na minsan, ang pag-ibig o pag-aari ng pamilya ay maaaring maging pinakamadilim na puwersa. Ang kaluluwa ng kanyang yumaong lola ay gumamit ng itim na mahika upang pilitin siyang sumama. Ito ay nagmula sa matinding pagmamahal, ngunit ang pagmamahal na iyon ay naging isang nakakasakal na kadena. Kailangan niyang marinig ang paghuni ng mga ibon sa alas tres, ang malalim na bulong ng matandang babae na nagsasabing, "Anak, sumama ka na. Kailangan mo akong samahan." Ang kanyang lola ay hindi isang masamang espiritu sa tradisyonal na kahulugan, siya ay isang lola na hindi matanggap ang paghihiwalay. Kaya gumamit siya ng mga sinaunang orasyon na natutunan niya noong kanyang kabataan upang ibalik si Sendong sa kabilang buhay. Para tuluyang mapalaya si Sendong mula sa pangungulila ng lola, kailangan nilang hukayin ang puntod. Ang ritual ng pagpapalaya ay ginawa sa ilalim ng buwan, isang huling pagtatangka na wakasan ang pagpapalayas. Ang alas tres ay hindi lamang oras ng mga tikbalang at kapre, ito ay oras kung saan ang mga patay na kamag-anak, gamit ang pinakamadilim na salamangka, ay nagtatangkang bawiin ang kanilang mga nabubuhay na mahal sa buhay. Ang koleksyong ito ng mga kababalaghan ay nagpapakita na totoo ang lagim sa alas tres, hindi lang sa mga lumang bahay o liblib na gubat, kundi maging sa modernong syudad, kung saan ang tao ay patuloy na nakikipag-ugnayan, nakikipaglaban, at nakikiisa sa mga puwersang lampas sa ating pangunawa. Kung nagustuhan ninyo ang koleksyong ito ng mga kababalaghan at gustong marinig pa ang mga kwentong nagpapatunay na totoo ang lagim sa alas tres, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito. Ang oras ay alas tres, at ang buong syudad ng Malaya ay natatakpan ng manipis at nagbabalang dilim. Ngunit hindi lahat ng espiritual na interaksyon ay agresibo, minsan, ito ay ang huling paalam. Sa isang maliit na bahay sa Sta. Maria, si Rico ay nakaupo sa kanyang kama, nagluluksa. Ilang linggo na ang nakalipas mula nang yumao si Elisa sa isang aksidente, at ang pighati ay tila isang pisikal na bigat.
Sa oras na yon, alas tres ng umaga, isang malamig na simoy ng hangin ang dumaan sa nakasarang bintana, at ang amoy ng sampagita, na paborito ni Elisa, ay pumuno sa kwarto. Walang ingay, walang pagkalampag, tanging isang malinaw, malungkot na imahe ni Elisa na nakatayo sa paanan ng kanyang kama. Ang mga mata nito ay puno ng luha, ngunit may matinding kapayapaan. Paalam, Rico, ang tinig ay tila galing sa hangin at sa loob ng kanyang isip ng sabay. Kailangan ko nang umalis. Ito ang di pangkaraniwang paalam na nagdulot ng kaluwagan at, sa parehong pagkakataon, mas matinding kalungkutan. Ngunit ang pagbisitang ito ay nagbigay daan sa huling pagtanggap, ang alas tres ay naging portal para sa mga kaluluwang kailangan lang ng huling salita. Ngunit kung mayroong paalam, mayroon ding matinding pagnanais na Manila. Sa Barangay Silangan, hindi sampagita ang naaamoy, kundi ang mabigat at nakakasulasok na amoy ng luma, tuyong dugo at sulfur. Si Milo at ang kanyang asawang si Maricel ay nagbabantay, ang kanilang puso ay pumipintig sa takot para sa bata sa sinapupunan ni Maricel. Ito ang rurok ng paniniwala sa Urban Aswang sa dalawang libo at dalawampu't apat, kung saan ang mga sinaunang nilalang ay nakikipagsabayan sa mga modernong imprastruktura. Narinig ni Milo ang kaluskos sa bubong, hindi daga, kundi mabigat na hakbang. Tumindig siya at sumilip sa bintana, hawak ang isang rosaryo na inihanda niya. Nakita niya ito, isang nilalang na may balat na tila tuyong katad, malaki at nakaposisyon na parang naghihintay ng sandali upang lumipad. Ang mga mata nito ay nanlilisik sa dilim. Ang nilalang ay nagtatangkang manila, hindi para sa sarili, kundi para sa anak sa loob ni Maricel, ang hilaw at walang malay na buhay na pinakamahina sa alas tres. Kitang-kita ni Milo ang pagbabagong anyo nito, ang pagunat ng mga buto, ang unti-unting pagbabalat ng balat upang lumabas ang mga pakpak. Mabilis siyang bumalik sa loob, sinelyuhan ang mga bintana, at niyakap si Maricel, umaasa na ang liwanag ng munting bombilya ay magiging sapat na pananggalang. Sa syudad, ang panganib ay nakikita, matalim, at nagtatago sa anino ng bubong. Hindi ito multo, kundi isang bata elemental, ang mayari ng teritoryo na pinalayas. Naririnig ni Jessa ang maliliit na iyak, ang tunog ng pagbagsak ng buhangin sa kanyang sahig, at ang amoy ng sariwang lupa na tumatagos sa kanyang pinto. Sa tuwing nagigising siya, pakiramdam niya ay may nakatitig sa kanya, isang mapaglarong presensya na unti-unting nagiging galit. Sa wakas, kinailangan niyang humingi ng tulong sa isang albularyo upang makipag-ugnayan sa elemental. Ang solusyon ay simple ngunit mahirap, kailangan niyang tulungan ang bata na makahanap ng bagong punong tirahan. Isang gabing alas tres, nag-alay si Jessa ng mga prutas at bulaklak sa isang lumang sampalok, at sa kauna-unahang pagkakataon, ang kanyang kwarto ay naging tahimik. Ang engkanto ay umalis. Ngunit ang ilang mga espiritu ay hindi madaling paalisin.
Sa Panglao Silang Residences sa siyudad ng Malaya, ang takot ni Elias Banal, dalawampu't isa taong gulang, payat at mataas, may laging nakasalamin, mahusay magaral ngunit lubos na balisa ay hindi pa lubusang humupa. Matapos ang insidente ng ang pagkalampag sa bintana, ang pangontra na selyo ay nananatiling nakapaskil sa bawat bintana. Ang presensya, ang malaking nilalang kapre o tikbalang, ay naroon pa rin, patuloy na nagbabantay sa teritoryo na inagaw ng gusali. Ang amoy ng matabang ihi ay paminsan-minsan ay sumasama pa rin sa air conditioning, isang mapangasar na paalala ng patuloy na pagbabanta. Ito ang agresyon sa modernong espasyo sa dalawang libo at dalawampu't apat. Sa mas liblib na lugar, ang labanan ay mas malalim. Si Dante ay isang lalaki na naligaw sa bayan ng Pili. Alas tres na nang matagpuan niya ang kanyang sarili sa isang lugar na tila hindi nasinagan ng araw. Ang mga puno ay baluktot at ang hamog ay napakakapal. Nagsimula siyang makarinig ng kaluskos at mga tunog na parang huni ng ahas, ngunit mas malaki. Bigla siyang hinarap ng mga nilalang na may kaliskis. Hindi sila tao, hindi sila hayop, mga nilalang sila na tila lumabas sa mga pinakalumang mito ng lupa. Ang kanilang balat ay tila basa, at ang kanilang mga mata ay umaapoy na pula. Sa sandaling handa na si Dante na sumuko sa kanyang kapalaran, lumitaw si Tandang Tasyo, isang matandang lalaki na kilala sa bayan dahil sa kanyang misteryosong pamumuhay at mga anting-anting. "Umalis kayo! Hindi sa inyo ang buhay na ito!" Sigaw ni Tandang Tasyo, hawak ang isang balaraw na may nakaukit na kakaibang simbolo. Ang mga nilalang ay umatras, tila nasasaktan sa tunog ng boses ni Tandang Tasyo. Ang matanda ay naglabas ng isang maliit na kandila na nagsisilbing gabay sa dilim at sinamahan si Dante palabas ng gubat. Alam ni Dante na ang kanyang pagkaligaw ay hindi aksidente, ito ay isang pagsubok ng teritoryo na pinamamahalaan ng mga nilalang na hindi naintindihan ng modernong mundo. Sa bayan ng Pili, ang alas tres ay ang oras ng mga sinaunang hari ng lupa. Bumalik tayo sa bayan ng Manguina. Si Crisanto Palma, tatlumpu't lima taong gulang, katamtaman ang taas, may balbas na tinutubuan ng uban, tahimik at masinop ay naglilinis pa rin pagkatapos ng ang pagtuklas sa lihim na ritual. Nakita niya si Madam Sonia na nag-aalay ng hilaw na ulo ng baboy, isang ritual na isinasagawa upang mapanatili ang pagunlad ng motel at ang kapayapaan sa teritoryo ng dambuhalang nilalang. Ang amoy ng dugo ay nananatili sa hangin at ang pakiramdam ng bigat mula sa presensya ay hindi pa rin nawawala. Alam ni Crisanto na ang motel ay isang negosyo na nakatayo sa pakikipagkasundo sa kadiliman. Ang katahimikan ng alas tres dito ay hindi kapayapaan, ito ay ang katahimikan ng isang kasunduan na sinelyuhan ng dugo. Tinitignan niya ang palad niya, naalala ang mga kakaibang marka sa pulso ni Madam Sonia, at napagtanto niyang siya ay bahagi na ng kasunduan, isang tahimik na testigo at tagapaglinis ng mga alay.
Ang pagiging masinop niya ay naging isang uri ng pagsunod sa puwersang hindi niya maaaring labanan. Ngunit ang pinakamadilim na anyo ng alas tres ay ang paghahalo ng krimen ng tao at ng espiritual na pangingilabot. Sa isang malayong baryo sa Laguna, alas tres na nang magising si Lito. Hindi siya sinasaktan ng tikbalang, engkanto, o aswang. Ang kanyang tormentor ay ang laman ng kahon. Noon, musmus pa lamang si Lito, nang utusan siyang itago ang isang simpleng kahon na naglalaman ng pinutol na labi ng tao, isang kasangkapan sa krimen na hindi niya lubos na nauunawaan. Ang kahon ay matagal nang wala, ngunit ang alaala at ang koneksyon ay nananatili. Tuwing alas tres, ramdam niya ang lamig na nagmumula sa ilalim ng kama, kung saan dati nakatago ang kahon. Ang presensya ng kaluluwa ng biktima ay lumilitaw, naghahanap ng katarungan sa pamamagitan ng pinakahuling taong humawak sa mga labi. Ang multo ay hindi nagsasalita, ngunit ang paghihirap nito ay tumatagos sa mga bangungot ni Lito, na nagiiwan sa kanya ng matinding pangamba at ang lansa ng nabubulok na laman at lupa. Ang kwarto niya ay naging isang madilim na portal para sa galit na kaluluwang nabigo na makamit ang hustisya. Ang alas tres ay naging oras ng matinding pagpaparusa para sa isang batang walang muwang. Ang huling salaysay ay galing kay Sendong, na mula sa Quezon. Ito ay tungkol sa pamilyar na pag-ibig na nagbunga ng maitim na mahika. Ang kanyang yumaong lola ay mahal na mahal siya, ngunit ang pagmamahal na iyon ay naging mapangangkin. Matapos mamatay ang lola, tuwing alas tres, naririnig ni Sendong ang malalim, matamis na bulong, "Anak, sumama ka na. Kailangan mo akong samahan." Hindi ito banta, kundi pakiusap na pinatibay ng sinaunang itim na mahika na natutunan ng lola sa kanyang kabataan. Ang presensya ng lola ay parang isang matibay na kadena na pumipigil kay Sendong sa buhay. Tila ba ang lola ay gumamit ng anting-anting o orasyon upang manatiling konektado? Ang tanging paraan upang mapalaya si Sendong ay sa pamamagitan ng paghukay sa puntod. Isinagawa ang ritual ng pagpapalaya bago sumikat ang araw, isang huling pagtatangka na ibalik ang lola sa tamang kapahingahan. Nang hukayin nila ang puntod, nadiskubre nila na ang katawan ay hindi pa nabubulok. Ang itim na mahika ay nagpapatunay na ang alas tres ay nagbibigay lakas sa lahat ng uri ng kapangyarihan, maging ang mapagmahal ngunit mapanganib na mahika ng pamilya. Ang mga kwentong ito, mula sa modernong kondo na sinisira ng isang kapre, sa motel na pinamamahalaan ng kasunduan sa dugo, sa urban aswang na nagbabantay sa bubong, at sa mga kaluluwang humihingi ng paalam o pilit na nag-aangkin, ay nagkakaisa sa iisang punto. Ang alas tres ay hindi lamang isang oras. Ito ay isang portal. Sa ikatatlo ng umaga, ang manipis na pader sa pagitan ng mundo ng buhay at ng sumunod ay bumubuksan, at ang mga puwersa, mapababae man, tikbalang, engkanto, o galit na kaluluwa, ay nagiging pinakamalakas at pinakaagresibo, nagbabanta sa buhay at kapayapaan ng mga nabubuhay.
Kung nagustuhan niyo ang koleksyong ito ng mga kababalaghan at gustong marinig pa ang mga kwentong nagpapatunay na totoo ang lagim sa alas tres, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito. Sa modernong syudad ng Malaya, sa matayog na gusali ng Panglao Silang Residences, alas tres ng umaga. Ang mataas na palapag ay dapat naligtas mula sa mga nilalang ng lupa, ngunit ang terror na nagsimula sa isang kalampag sa bintana ay hindi pa rin kumukupas. Dito nakatira si Elias Banal, dalawampu't isa taong gulang, payat at mataas, laging nakasalamin, isang mag-aaral na naging lubos na balisa at nag-aalinlangan matapos ang kanyang matinding karanasan. Ang insidente, na tinawag niyang ang pagkalampag sa bintana, ay nag-iwan ng trauma na tila permanente. Hindi pa rin niya malimutan ang amoy, ang matindi, maasim na amoy ng ihi, kasabay ng mabigat na katahimikan bago sumapit ang alas tres. Kahit nasa ikadalawampung palapag, ramdam pa rin ni Elias ang bigat sa kanyang dibdib. Sa gilid ng bintana, nakapaskil ang pangontra na selyo, isang simpleng papel na may mga orasyon na mas sinadya para sa konsensya kaysa sa depensa. Tinitigan niya ang selyo. Ilang linggo na ang lumipas, at kahit wala ng pisikal na pagkalampag, ang presensya ay nananatili. Tila ba ang kapre o tikbalang na nagmamayari ng lupa ay nagpapalabas lamang ng babala, ako pa rin ang hari ng teritoryong ito. Nakatitig si Elias sa bintana, at kahit na nakasarado ang kurtina, pakiramdam niya ay may matatalim na mata na nakatingin sa kanya mula sa labas, tila naghihintay lamang na makita ang kahit anong bitak sa kanyang depensa, kahit anong sandali ng pag-aalinlangan. Ang kanyang pag-aaral ay napabayaan dahil sa takot. Tuwing gabi, imbes na magbasa, pinakikinggan niya ang labas. Ang tahimik na oras na iyon ay hindi oras ng kapayapaan, ito ay ang oras ng paghihintay ng malaking nilalang na iyon. Ang pagtatangkang ipamukha ng nilalang na, gaano man kataas ang itayo ng tao, ang lupa ay pag-aari pa rin ng mga nauna. Mula sa modernong bangungot na ito, tumawid tayo sa bayan ng Pili, sa gubat na laging nababalot ng hamog. Si Dante ay matagal nang nawawala. Alas tres ng umaga nang magsimulang maginit ang hangin, kasabay ng tunog ng nagkakaliskis na bagay na gumagapang sa lupa. Hindi ito ahas. Ang tunog ay mas mabigat, mas mabagal, at mas nakakapangilabot. Naramdaman ni Dante ang pagpasok niya sa isang kakaibang dimensyon. Ang mga puno ay baluktot at tila nakatingin sa kanya, at ang dilim ay hindi na galing sa kawalan ng araw, kundi sa isang bagay na sumisipsip ng liwanag. Nang harapin siya ng mga nilalang, halos hindi na siya makahinga. Sila ay may kaliskis, balat na tila basa at malabo, at ang kanilang mga mata ay nagliliyab sa dilim, sumusunod sa bawat paggalaw niya. Sila ay mga nilalang na tila bahagi ng lupa at ng tubig, mga sinaunang nilalang na nakakaligtaan ng modernong kasaysayan. Handa na si Dante na sumuko, na tanggapin na ang alas tres ang kanyang huling oras. Ngunit bago pa man makalapit ang mga nilalang, isang matandang boses ang pumutol sa katahimikan. Mga anak ng lupa! Hindi pa sa inyo ang oras. Biglang lumabas si Tandang Tasyo, isang matandang lokal na may kakaibang reputasyon.
Hawak niya ang isang balaraw na gawa sa tanso, may nakaukit na kakaibang mga simbolo. Sa kanyang paligid, may manipis na aura ng init ang lumabas. Ang mga nilalang ay umatras, tila nasaktan ng enerhiya ni Tandang Tasyo. Ang kanilang mga tinig ay nagingay na parang nagagalit na palaka, ngunit sumunod sila sa utos. Halika, binata, mahina ngunit matigas ang boses ni Tandang Tasyo. Huwag mo silang tignan. Hindi nila kailangan ng paanyaya. Ibinigay ni Tandang Tasyo ang isang maliit na kandila kay Dante. Hindi ito maapoy, ngunit nagbibigay ito ng kakaibang, kulay gintong liwanag na tila pumipigil sa kadiliman na sumalakay. Sa bayan ng Pili, ang alas tres ay hindi lamang oras ng pagkaligaw, ito ay ang oras kung kailan ang mga sinaunang tagapagbantay ng kalikasan ay naghahanap ng sinumang nagtangkang lumabag sa kanilang teritoryo. Ang pagliligtas ni Tandang Tasyo ay hindi aksidente, ito ay bahagi ng kanyang sariling misteryosong tungkulin bilang tagapangalaga ng linya sa pagitan ng tao at ng mga may kaliskis. Ang bayan ng Manguina ay may sarili ring misteryo na umiikot sa isang motel at sa mga sikreto ng tagapamahala nito. Dito, ang alas tres ay hindi lamang nagdudulot ng takot, kundi nagpapalakas ng mga kasunduan. Si Crisanto Palma, tatlumpu't lima, katamtaman ang taas, may balbas na tinutubuan ng uban, ay isang masinop at matyagang empleyado. Ngunit ang kanyang masinop na pamumuhay ay nagbago mula nang masaksihan niya ang pagtuklas sa lihim na ritual. Nakita niya mismo si Madam Sonia, ang mayari ng motel, na nag-aalay ng hilaw na ulo ng baboy sa isang sulok ng storage room. Alas tres na. Natapos na ni Crisanto ang paglilinis ng mga kwarto at ang lobby. Ngunit may isang lugar na kailangan niyang linisin, ang silid ng alay. Ang amoy ng dugo ay hindi lamang amoy, ito ay isang bigat na dumidikit sa balat at damit. Habang nagpupunas siya ng sahig, alam niya na ang motel ay hindi lang basta negosyo, ito ay isang sakripisyo. Ang dambuhalang nilalang na nagmamayari ng lupa ay humihingi ng kapalit para sa kapayapaan, at si Madam Sonia ay nagbabayad. Bakit mo pa ginagawa yan, Crisanto? Ang tanong ni Madam Sonia, na biglang lumabas mula sa anino, nakasuot ng itim na damit na tila galing sa ibang panahon. Ang kanyang mga mata ay walang emosyon. Tungkulin ko po, Madam, sagot ni Crisanto, tahimik at yumuko. Hindi niya kayang harapin ang katotohanan na ang kanyang trabaho ay bahagi na ng ritual, isang tahimik na pagtanggap sa kadiliman. Mabuti, sabi ni Madam Sonia. Sa alas tres, dapat walang mantsa ang ating kasunduan. Walang mantsa ang lupa na pinatungan natin. Tandaan mo, Crisanto. Ang pagsunod mo ang susi sa ating kaligtasan. Ang nilalang ay nagpapahintulot, hindi nagbibigay. Alam ni Crisanto na siya ay nakulong.
Ang kanyang matyagang kalikasan ay naging pagsunod sa isang puwersa na mas malaki kaysa sa kanyang sarili. Ang katahimikan ng alas tres sa bayan ng Manguina ay ang katahimikan bago ang pagbabayad. Ngunit ang pinakamatindi sa lahat ng kwento ay ang paghahalo ng krimen at kababalaghan, isang sugat na tila walang lunas. Sa isang maliit na bahay sa Laguna, alas tres na nang magising si Lito, pawis na pawis. Hindi si Lito ang biktima. Siya ay kasangkapan. Noon, musmos pa lamang siya at walang muwang na sinunod ang utos. Ang kahon. Ang laman ng kahon. Kahit na matagal nang inalis ang kahon at sinunog ang mga ebidensya, ang memorya ay nagdulot ng isang matinding koneksyon. Tuwing alas tres, ramdam niya ang lamig na nagmumula sa ilalim ng sahig, ang eksaktong lugar kung saan niya itinago ang kahon. Ang lamig na iyon ay hindi dulot ng temperatura, ito ay ang presensya ng kaluluwa ng biktima. Hindi ito multo na gumagawa ng ingay, kundi isang matinding pangamba na dumudurog sa kanyang dibdib. Nagsisimula ito bilang amoy ang lansa ng nabubulok na laman at lupa. Pagkatapos, ang isang matinding pangitain ng kalungkutan at galit. Sa gabi na ito, alas tres, mas malakas ang presensya. Tila ba ang kaluluwa ay mas desperado, naghahanap ng katarungan sa pamamagitan ng pinakahuling tao na humawak sa mga labi nito. Napahawak si Lito sa kanyang bibig, pilit na pinipigilan ang iyak. Ang kanyang kwarto ay naging isang portal para sa galit na kaluluwang nabigo na makamit ang hustisya sa mundo ng mga buhay. Ang alas tres ay naging oras ng matinding pagpaparusa para sa isang batang walang muwang na hindi sinasadyang naging bahagi ng isang krimen. Ang huling salaysay ay nagpapakita na hindi lahat ng agresyon ay nagmumula sa kadiliman, minsan, ito ay nagmumula sa mapangangkin na pag-ibig ng pamilya. Si Sendong, mula sa Quezon, ay naranasan ito sa kanyang lola. Mahal na mahal siya ng kanyang lola. Ngunit ang pagmamahal na iyon ay may bakas ng itim na mahika na natutunan ng matanda noong kanyang kabataan. Matapos yumao ang lola, nagsimulang magising si Sendong tuwing alas tres. Anak, sumama ka na. Kailangan mo akong samahan. Ang bulong ay hindi galing sa labas, ito ay galing sa loob ng kanyang isip, isang matamis ngunit mabigat na pakiusap. Ang presensya ng lola ay parang isang matibay na kadena na pumipigil kay Sendong na mabuhay ng buo. Naramdaman niya na ang kaluluwa ng lola ay gumagamit ng isang orasyon upang pigilan siyang umalis sa lupa. Umabot sa punto na kailangan ng kumonsulta si Sendong sa mga matatanda. Ang desisyon ay mahirap at nakakatakot, kailangan niyang hukayin ang puntod ng lola para mapalaya ang koneksyon. Alas tres na nang magsimula sila sa paghukay. Ang hangin ay sobrang lamig at ramdam ni Sendong ang matinding pagtutol ng isang hindi nakikitang puwersa. Nang matanggal ang takip ng ataol, nadiskubre nila ang isang bagay na nagpatunay sa lahat, ang katawan ng lola ay hindi pa nabubulok.
Tila ba ang oras ay tumigil para sa kanya, na pinananatili ng itim na mahika. Dali-dali silang nagsagawa ng ritual ng pagpapalaya, sinisigurong ang kaluluwa ay tuluyan ng humiwalay bago sumikat ang araw. Nang matapos ang ritual at muling tabunan ang puntod, isang matinding paghinga ng kaluwagan ang naramdaman ni Sendong. Ang itim na mahika ay nagpapatunay na ang alas tres ay nagbibigay lakas sa lahat ng uri ng kapangyarihan, maging ang mapagmahal ngunit mapanganib na mahika ng pamilya. Ang mga salaysay na ito, mula sa di pangkaraniwang paalam ni Rico kay Elisa, sa urban aswang na nagbabantay kay Milo at Maricel, sa engkanto na pinalayas ni Jessa, sa teritorial na tikbalang na gumugulo kay Elias Banal sa modernong Panglao Silang Residences, sa mga nilalang na may kaliskis na hinarap ni Dante at nailigtas ni Tandang Tasyo, sa kasunduan sa dugo ni Crisanto Palma sa bayan ng Manguina, sa bangungot ng laman ng kahon ni Lito, at sa mapangangking mahika ng yumaong lola ni Sendong, ay nagkakaisa sa isang nakakatakot na katotohanan. Ang alas tres ay hindi lamang isang simpleng oras sa hating gabi. Ito ay isang portal. Sa ikatatlo ng umaga, ang manipis na pader sa pagitan ng mundo ng buhay at ng sumunod ay bumubuksan. Ang mga puwersa, maging ito man ay tikbalang, engkanto, galit na kaluluwa, o matandang itim na mahika, ay nagiging pinakamalakas at pinakaagresibo, nagbabanta sa buhay at kapayapaan ng mga nabubuhay. Ito ang oras kung kailan kailangan mong manatiling gising, o mas mainam, manatiling nakapikit at manalangin na makita mo pa ang sikat ng araw. Kung gusto ninyo pang marinig ang mas maraming kwentong nagpapatunay na totoo ang lagim sa alas tres, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito.